New Year ngayon, nagkaubusan ng videoke, ito na lang ang natira.
One, two,
Hindi ko na iparkila kasi may tupak yung pindutan.
three, four, five,
Ayaw umandar, ayaw mapindot yung number six ito. Ayaw yan eh. Ayan. Ayusin ko pa.
seven, eight, nine, zero.
Eh, naparkila ko na yung tatlo, ito na lang naiwan. May umarkila pang isang ali. Eh, hindi ko na na pinagbigyan dahil dito nga. Ayusin ko muna yung number six. At dahil yun, eh, importante yun. Kapag kakanta ka, may number six yung combination ng number mo, hindi ka ma-, hindi mo na makakanta. Kaya kailangan ayusin muna ito, baka may habol pa hanggang mga alas singko. Alauna ngayon eh. Ayusin ko pa to. Ito, tinanggal ko sa sakit niya. Ayaw. Samantalang itong number seven eh, isang pindot mo lang. Yung iba eh, yung mga ibang number, isang pindot lang, okay na eh. Ito, okay oh. Ito yung nagtutupak, number six. Tamo, ayaw umilaw dito. Ito to, iilaw yan kapag pinipindot mo mga button. Ito ang number seven. Pindutin ko, yan, umiilaw. Kita nyo? Umiilaw pag pinipindot. Ito number six, talagang wala eh. Ito, number eight. Tingnan nyo, iilaw, maganda. Oh, pag pinipindot, umiilaw. Oh, okay oh. Yun, kita ang ilaw. Okay. I-step sunod natin dito, eh, papalitan ko yung micro switch na yan. Okay, tatanggalin ko ang pagkahinang para mapalitan natin itong micro switch na ito. Meron naman akong isa dyan na naka-ready. Yan. Ito yung aking naka-ready at yan ang ipapalit ko dito. Pupwesto ko lang para makapaghinang. Malaki itong videoke ito eh, mataas ito eh. Nakatungtong pa nga ako sa bangkito nito. Kaya yung camera natin hindi makalapit. Eh, nasa ibaba lang yung camera natin eh.
Hihinang ko na itong isang terminal. At habang hinihinang ko po ito, magpa-plug po muna ako ng aking YouTube channel. Mga, mga video ko sana rito ay mapanood po ninyo. Minamahal kong mga viewers. Sana po ay makapag-subscribe kayo. Mapanood nyo ito hanggang sa dulo para naman po matulungan natin ang maliit na channel na ito. At nahihirapan din po kaming gumawa ng mga video. Kapag hindi kayo nagla-like, eh tinatamad po kami. Mag-comment po sana kayo kung ano po ang nakikita nyo sa aking trabaho para po makapag-adjust kung ano ang dapat gawin sa pagtatrabaho. Okay po, naihinang ko na yung mga dalawang terminal lang naman yun eh. Ito, testing. Ipa-plug in ko na. Ay, hindi muna, wag muna. Gusto kong matest muna to do sa P C B kung iilaw siya. Ganyan kami katyaga pag uh, siset ng camera. Pinagtsatsagaan namin kaming mga gumagawa ng video katulad nito. Ito po yung number six na button na ginagawa natin. Ayaw pa rin umilaw doon sa P C B na tinuturo ko kaninang umiilaw pag pinipindot. Ngayon po binabaybay ko yung wire papunta dito kung saan humantong, kung saan siya nakadugtong. At malamang po na dito, ito, ito yung dugtungan, oh. Malamang po na dyan yan may loose. Binaybay ko nga ito. Maaring may loose dito. At medyo piniga-piga ko yung, yung dugtungan na yon. Ayun, umilaw oh. Ayun. Doon lang po sa dugtungan na yon, yung may tape. Yung piniga-piga ko lang kanina at umilaw na. Siya ay may loose. Loose contact po.
Okay. Ipa-plug in ko na. Tingnan natin, naka-plug in na yan. Yan yung player, naglo-loading. Ito. Hintayin po natin mag zero zero yan. Naglo-loading pa eh. thirteen seconds po yan paglo-loading. Okay. Kita nyo, nag zero zero na. Pwede na po tayong pumindot ng number at mag-, magkakaroon ng sound yan sa speaker. Ito, testingin ko na yung number six na pinipindot natin. Di ba? May ilaw. Ito, tinitest ko na. Pinipindot ko. Ayun, ilaw. Yun, umiilaw. Kita nyo? Okay na po yan. Ayun, umiilaw na dito. Ayan o. Yan, yung number six. Umiilaw yan. Kapag ka ibinaba ko itong panel takip, masisensor na po ng player yan. Magkakaroon na ng sound doon sa ano, speaker. Ibinaba ko na yung takip para yung ilaw ay masense doon sa sensor, sa remote ng player. Ito na.
Two, three, four, five,
Ito yung nagloloko kanina. Yan. Hop, wala pa rin. Oh, bak- ah, kasi hindi ko pa pala naisalpak yung micro switch doon sa pinaka position niya. Ilalagay ko muna. Teka muna, at hawak ko itong isang takip. Hawak ko pa rin ang camera. Ay, ito po, ayan. Hindi ko pa na isasalpak yan eh. Yan, oh, nakatagilid pa oh. Tingnan nyo. Yung kulay blue na yan. Yan, isasalpak ko yun.
six, six, seven, eight, nine, zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, zero.